Hi guys! Gagawa tayo ng flower bouquet for today's video. Ang gagamitin ay Chocomucho.
Sabi mo, ikaw ng flower bouquet.
Flower bouquet.
Hindi mo talaga, dahil talaga natin.
Flower bouquet for today's video. Hindi ito pang professional, pang unprofessional lang. Diba guys? Yung mga gawang lang to. Yung mga gawang pang N N. Pero perfect naman pag may result na.
Pero wala akong ito ah.
Walang maiiwan dyan.
Inaabang, inaabang ko to kapag may naiwan ko kung kumakain ko ito kumacho.
Hindi pa nga tapos yung ginagawa ko, tatargetin niya na.
<laughs>
Siya po yung taga-target ng kwan ko guys.
Kaya target ng mga natitirang pagkain.
Damage na to.
Ito, may damage na ako kanino. Ay, nalagyan mo ng ano sa loob.
Na-damage. Na-damage po guys. Tapos may tuwang-tuwa siyang reaction kasi alam mo yung ko niya. Yung reaction niya pang kwan, pang malakasan. Siya ang kakain na ba?
Wala.
Kailangan.
Ang init.
Kaya nga di ba pag napapasok ako, yung binibitawan ko yung
Mamaya. Kakainin ako. Eh, kasi hindi naman sa mainit.
nakaraan, bitawan ko din.
Muna mo yung kata ng
From this moment, I would like to from this moment. Please. Ang Chocomucho ng bayan! Sana all! <laughs>
Wala kuya.
Itong gagawin ko ay isang eksperimento at hindi pang eksperimento. Charis. Chamba na to, pacham.
Order na po kayo, kung gusto yung order niyan.
Ito ay para sa girlfriend ng aking kapatid. Kasi daw, mansari daw nila. Mansari? Uso ba yun? <laughs> Uso ba yun sa ngayon?
Yeah.
Ang mansari ay tinatawag na buwan-buwan na pag-ibig. Pero ito ay nakakasakit pag wala ng pag-ibig.
Ano ba yung ano, video mo nakakalat to?
<laughs> Yung mga itong mga senaryo na to, hindi ko ito naranasan. Kasi yung aking asawa ngayon ay sinaunang. Yung makaluma. Makaluma siyang lalaki. Hindi uso sa kanya yung bouquet-bouquet. Basta sinabi niya, halika, kain na tayo. Yun na yun. Wala na siyang ka, sweet-sweet sa sarili. Hindi na uso sa kanya yung sweet-sweet. Siya ay kasi matanda na. Pag wala na po kasi siya sa kalendaryo, nasa bingo na siya. Kayo guys, saan na ba kayo nakatating? Sa bingo o sa kalendaryo? Charis. Ako ay nasa kalendaryo pa naman. Kasi yung kalendaryo ay hanggang thirty-one. Huwag ka.
Hindi ko na ma-ay February.
Hmm.
Ano wala kang kalendaryo?
Next year, nasa kalendaryo pa ako kasi I'm already twenty-four!
Wala na.
Joke. <laughs> I'm already thirty na guys. Ako ay isang taon na lang at papunta na ng bingo sa uno! <laughs> Dalawang kalbo! <laughs>
Ano ito kasi mo?
Pa-check nga, darasahan ko na yan.
Wala na, naka, ganito, dapat nagkano ko.
Bawal mag-nail cutter sa gabi, Richie.
Balik ko sa akin matong bawal, dahil na akong ano.
Ano yung mas bawal? Yung hindi ka natatanggal ng dumi sa kuko, yung hindi ka nag-nail cutter ng gabi.
Kaya nga eh. Anong paano ko ko?
Sabi nila, ang lahat daw ng masama ay masama. Kaya huwag ginagawa. Wala naman daw masamang sumunod sa mga pamahiin ng mga matatanda.
Ay, ko just
Ikaw, bad ka. Dalhin kita dun sa kwan.
Saan? Barangay?
Sa barangay.
Nation?
Kung isang anak mahirap. Yan na siya guys. Lagi na lang akong nagsusumikap. Ang buhay ko'y walang saysay.
Sige.
We're making a candy cake din. Pero itong candy bouquet, one lang to. Pinapractice ko pa to kasi hindi pa ako expert dito. Pero pagdating ng araw, malay mo, matutunan din. Bye na guys, later na lang pag nagawa ko na siya, yung final result.
Ayan ang resulta. Napakaganda. Oh, di ba? Napakaganda ng resulta. Di ba? Ayan na.